Ayan guys, nandito tayo sa ilalim ng uh, conveyor ng uh, vibrator. Ayan. Ito ay uh, nag-i-error yung uh, V F D niya yun. Kaya i-check muna natin itong uh, bawat isa ng uh, resistance ng uh, motor natin, no? Kaya tara, let's go. Pero do-double check natin yan. Okay. Mahirap mag-video. Mahirap mag-video. Pero yung supply guys, andito yung supply ah. Ayun na guys, ah, andito na tayo sa shop natin, you know. Ay talagang nahirapan ako doon mag, ano, mag-check ng resistance. Kaya hindi ko na lang siya nabibidyohan. Pero dito bibidyohan natin guys. Okay. Check lang tayo ng uh, resistance. Sa resistance muna tayo bago na yung ground natin, you know. Kung may ground ba. Yan, wala na guys. Wala nang resistance. Yan na guys, sa kulay blue wala siya, you know. Dito sa brown at saka sa black mayroon siyang uh, resistance, no? Dito sa blue, oh, wala na, black and blue. Okay. Direct na tayo dito sa ground niya guys. Dito pwede tayo maano kasi ano to eh, you know. Dito tayo sa ground. Okay, lipat-lipat lang tayo kung uh, saan yung may tama. May tama rin ako. Hirap talaga mag-video. Yan na guys, uh, wala siyang grounded, no? Yan, wala siyang grounded, pero yung uh, resistance niya may dalawang wire. O, dito pa lang sa blue at saka brown, wala na. Dito naman sa blue and black, wala din. Okay? Subukan naman natin tong uh, black and brown. Okay. Yan, mayroon siya. Mayroon siyang uh, resistance. Kabali dalawang wire ang ano. Yan, wala naman siyang ground. Kahit pagpapalit-palitin natin yan. Yan, talagang uh, sunog na to guys. Dalawang resistance ang wala. Okay, pariwain na natin yan.